Magandang umaga, madang, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo mga kaibigan. Today is video po. Gusto ko lang magpasalamat sa mga kaibigan, sa lahat ng mga kaibigan ko na mga vlogger na tumutulong sa aking YouTube channel para ma mapalago at ma-monetize ako mga kaibigan. Ito, hindi man ako mabanggit, kayo mabanggit sa ngayon. Isa-isahin ko lang kayo sa pagpasok sa inyong iyong mga live para magpasalamat ako sa inyong mga kaibigan. At ito po ang ko, M J Riggs, The Riggs Family, Angel Eagle, Boss Boboy Vlog, Youngs T V Vlog, Nori Neri Vlog, Jocelyn Delorio, Leonard Show, R sixteen, Pilingirang Lini, Jensky Vlog, Ara and Eloy, Priscil, Priscil Vlog, at sa iba pa mga kaibigan. Maraming maraming salamat talaga sa inyong pagtulong sa aking YouTube channel, kaibigan. At sa Team Magtulungan pala, maraming salamat, Team Barter at Team Freedom. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan. At sa isa video, panoorin niyo mga kaibigan. Maraming maraming salamat. Let's go!
Hello everyone, this is M J Riggs. Um, gusto ko lang batiin ang aking kapatid sa Y T World na bagong monetize. Ayan, kapatid Melbons Official. Uh, binabati kita sa iyong pagka-monetize. Ayan, sana alagaan mo ito at uh, sana magkaroon ka pa ng maraming legit friends. At syempre, magkaroon ng malaking revenue. Pero pinaka-importante sa lahat, mag-enjoy ka sa ginagawa mo at uh, tumulong sa mga kapwa natin, magkaroon ng maraming kaibigan. Yun ang pinaka malaking revenue para sa atin. Uh, be a good influencer. Ayan. Uh, enjoy lang. Yun ang pinaka-importante. Mag-enjoy ka sa ginagawa mo. At ayan, sana lumago pa yung channel mo at ayan ang pinaka-importante. Lumago ang channel mo at magkaroon ng legit friends. Ayan. Good luck and congratulations from M J Riggs.
Hi sa lahat ng viewers. Welcome sa bahay ni Melbons Official.
So, nandito tayo ngayon para batiin natin siya ng congratulations dahil finally, isa na siyang ganap na YouTuber. So, sana uh, mapalago mo pa yung iyong bahay at ingatan mo ito. At uh, more revenues to come and good luck sa next journey mo, uh, sa career mo sa Y T. Uh, uh, doble sipag pa para sa ma sa ating revenue kasi alam naman natin na kapag monetize na tayo is eh, napakahirap ang na mabuo ang ating revenue. So more palipad, more revenues, more more content to upload, and good luck. Once again, congratulations. Bye-bye.
Ayan, ah, mayroon akong babatiin. Isa sa mga kaibigan natin dito sa Y T World. Walang iba kundi ang ating uh, Sir Melbons Official. Ayan, Sir Melbons, congratulations. And finally, uh, monetize ka na. Um, stay who you are. Be humble lang. At wag lumaki ang ulo. Ayan, uh, you're a certified uh, YouTuber na. I'm happy for you na na-monetize ka na. At siyempre sa tulong ng iyong mga malalapit na kaibigan dito sa mundo ng Y T. At um, once again, congratulations and uh, good luck to your uh, journey sa Y T World. R M T Talastar, signing off. Bye-bye and God bless.
Hello, hello guys. Ayan, nandito po ako guys para gustong bumati sa isa kong members na isa na siyang monetized channel. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan. Congratulations sa iyo, Melbons Official. At isa ka ng monetized channel. Pagpatuloy mo lang yan. Ayan, at sana hindi ka magbago. At ingatan mo lagi ang iyong channel dahil uh, pinaghirapan mo yan. Alam mo naman ang pinagdaanan mo bago ka ma-monetize channel, di ba? Kaya ito lang payo ko sa'yo. Ingat-ingatan mo more uh, uploading videos at sana makatulong ka rin sa ibang mga beginners. At sana hindi lumaki ang iyong ulo. Ayan, ito lang. Andito po ako lagi para sa iyo, Melbons Official. Ayan, ingat po kayo lagi. At uh, ito, congratulations ulit. At uh, guys, ito pala si Nori Neri Vlog. Thank you.
So, gusto ko lang i-congrats si Melbons Official dahil ating kaibigan at admin ng ating mag So, congrats sa iyo, Um, Melbons, sana hindi ka magbago. Sana nandyan pa rin yung suporta mo sa team. At welcome na din sa mundo ng Y T. Yan, sipag at tiyaga lang para sa Y T journey mo. Nandito lang kami mga kaibigan mo, susuporta. So, wishing you all the best. Enjoy your Y T.
Hi, Loads Melbons Official. Thank you for the love and watching. I'm Miss City by Loads. I just wanna say, uh, lakasan natin ang unang pagsubok ng Y T sa atin. Sana magtuloy-tuloy pa maging success hanggang makasahod na tayo kahit paano. All in all, isa lang naman ang mga goal natin. At sa digital monetization, kung meron kang extra income. Always thank you din sa pag-support sa aking channel at sa pagtusok, pagtamsak. Yan lang ang buhay natin sa Y T ay magdikdikit, magtamsak, at magbakas. I'm happy for your success, Loads, and malayo pang tatahakin mong paglalakbay kung saan ka man makarating. Ayan, yung ten dollars na naman ang poproblemahin natin, Loads. Ah, enjoy lang. Keep it up. one hundred dollars na naman ang iipunin natin sa ating threshold para makasahod kay Y T. And God bless us all. Uh, congratulations in Y T World. God bless us all.
Meron lang akong share na ko uh, isang kasamahan sa Y T, isang ka-duty namin. Siya po yung hindi ko man siya nakikita personal pero ramdam ko po na mabait, napakabait na tao. Supportive. Ah, uh, Sir Melbon, binabati kita. Congratulations po. Sana ikaw ay patuloy sa babae. Lagi.
Hello, Melbourne. Congratulations. Monetize ka na. God bless you. More power to your YouTube channel and more subscriber and friends. God bless you.
Hi, Kuya Melbons! Happy, happy congrats for you! And thank you pala sa pagbigay mo sa akin ng blessing at ingat ka palagi kung saan ka man pupunta. Maraming maraming salamat, Kuya. God bless. Thank you.
Hello sa iyo, uh, Melbons, uh, Paripas natin uh, Ating uh, YouTuber. Uh, kamusta kamusta ka dyan? Uh, sana ay sa magandang kalagayan ngayon, mga aking uh, karipas na rin naririyan, mga ka-X-Net. Alright. Kamusta ka? At saka nga pala, gusto na rin kitang uh, congrats sa iyong uh, pamuni ngayon, mga uh, Karipas Melbourne. Alright. Uh, shoutout sa dyan, Karipas Melbourne. Congrats, congratulations sa iyo dyan. At sana uh, maging malawak pa ang iyong uh, uh, journey mo sa iyong uh, pag-YouTube channel, mga ka-X-Net. Alright. Ito si si Karipas Melbourne ay uh, walang bibigay uh, ng mga busy sa lahat ng ating mga ka-team, mga ka-X-Net. At uh, maraming maraming salamat sa kanya sa lahat ng kanyang mga ginagawang pagsuporta sa lahat ng mga team, mga ka-X-Net. Alright, yan si Melbourne at si Karipas, the world on the world. <laughs> Karipas on the world. Okay, yes, yeah. Kaya uh, sa Melbourne, uh, shoutout sa iyo dyan. Uh, congrats, congrats sa iyo. Uh, sa iyong uh, haharapin sa iyong journey sa YouTube channel. Sana ay sa iyo ay naririyan ka pa rin at hindi ka pa rin mawawala sa ating uh, mga team. Karipas Melbourne. Alright. Yes.
Oh, ba't di ka magsalita?
Ah, di ka na. <laughs> Ah,
Ah, bro, Melbons Official.
Hi guys.
Ah, congrats. Congrats dahil monetize ka na. Ito yung mga tatlong Boy Abunda ng Riyadh, Saudi.
uh, congrats.
Congrats ha. Ayan.
Congrats Melbon.
Melbons Official, congrats.
Da- dahil monetize ka na, marami kang dadaanan na pagsubok niyan. Diyan mo makikita yung tunay na vlogger.
Andito yung tatlong Andito yung tatlong Boy Abunda.
Tiyaga-tiyaga.
Bunda.
<laughs>
Tiyaga-tiyaga ka lang. Ganyan talaga ang buhay vlogger. Malay mo, malay natin na minsan magiging big time vlogger ka.
Go.
Yun lang, congrats ulit sa'yo, Melbons Official.
Yan.
Hmm.
Congrats ka, Melbon.
Salita ka ba?
Congrats.
Oh.
At sana marami kang matulungan ng mga hindi ma, hindi pa mga monetize. Tulungan mo. Uh, huwag ka magsasawa. Uh, happy monetize. Congrats.
Oh, dumaki.
Tuloy-tuloy lang. Congratulations.
Oh.
Binabati namin yung Team Magtulungan.
Hmm. Kami ang tat- tatlong team magtulungan, Boy Abunda from Riyadh.
Three magtulungan. Congratulations.
Okay, bye-bye guys. Trabaho na kami.
Bye-bye.
Patay mo na.
Hello mga kabeshi! Gusto ko lang naman po batiin si Kuya Melbons ng congrats po. Kasi po, balita ko po kasi monetize channel ka na po, Kuya Melbons. Congrats ulit po, Kuya Melbons. Ipagpatuloy lang po yung pag-video no. Nandito lang po kami na suportahan ka. Yun lang po. Bye-bye!